Nag-The Voice pa nga ako, putsang kulit.
Talaga?
Umabot ako hanggang top 10. Talagang pasok hanggang top 10, top 5, top 4 ako.
Oh. Okey.
Ano talaga, bata-bata, hilig namin maggitara tas kumanta-kanta.
Mm.
Alam, nag-The Voice pa nga ako, putsang kulit.
Talaga?
Nag-The Voice pa ako dati, oo. Dito lang sa ano, sa Zambales nung una kasi ang The Voice dati ang ginagawa nila kada province, nag-aano sila, nagkukuha sila.
Oo.
So, from 100, ano nila yan, ika-cut nila yan sa 10.
Mm, mm. Oo, oo, oo.
Tapos yung 10, yun na yung papag-blind auditions nila.
Ah.
Tapos ano, top 100, umabot ako hanggang top 10. Talagang pasok hanggang top 10, top
Oh.
Okey.
5, top 4 ako.
What if 'no, naging The Voice, naging The Voice superstar ka imbes na
7 67.
<laughs>
Puta, ako na pala yung susunod na Gary Valenciano 'no?
FlipTop champ.
Putaragis.
Sa isang parallel universe pala merong Gary Valenciano na nagho-holo.
<chuckles> Na Invictus 'no, putaragis.
Gary Valenciano nagho-holo.
Buti nalang hindi. <chuckles>
Niyabang ang tangkad sa pagalingan ng dura. Nilaban ka agad sa malaliman ng tula. Kaya ano ba ang palag na malaking puro buta? Lalo't katapat ay malaki kung tumugma.